Magandang tanghali mga kabubuyog. Pinis, uh, pinili nating tanghali pumunta dito kasi syempre nakakatakot. Yung, yung kasing nasa likod ko, yan yung tinatawag na Bahay na Pula dito sa San Ildefonso, Bulacan. So, nagpaalam tayo dun sa isa sa mga apo ng may-ari, eh, kung pwede paliparan natin si Bubuyog. Eh, pumayag naman, okay naman daw. So, kung mapapansin nyo, kung pamilyar kayo dito sa Bahay na Pula, parang lumapit siya. Kasi, uh, dati kasi nung nadadaan kami dito, halos nasa gitna ng palayan. Ngayon, nalapit siya. Yung pala, ang rason, nag-road widening. So, ang tendency, parang lumapit siya kasi lumapat nga yung kalsada. So, ito yung Bahay na Pula na kung saan maraming <laughs> na nangyari noong panahon ng Hapon. So, i-search nyo na lang kung ano nangyari. Bahala na kayo, basta ang gagawin natin, paliliparan natin si Bubuyog. Lipad na, Bubuyog!
Clear ha?
May kiling trivia mga kabubuyog, ang Bahay na Pula ay tinayo noong nineteen twenty-nine. Mula pa noon ay pininturahan na itong kulay pula. Gawa sa kahoy, ayon sa mga nakasaksi at nakaligtas mula sa panahon ng Hapon, dito marami ang Pilipinong pinahirapan, mga lalaking pinatay at ginahasang mga kababaihan. In short, ang Bahay na Pula ay isa sa mga saksi sa kalupitan ng Hapon noong panahon ng World War Two. Kung nagbabalak kayong pumunta sa lugar na ito, siguraduhin lamang na hindi kayo matatakot.
Ang paniniwala kasi ng karamihan ay nan- nandito pa rin ang mga kaluluwa ng mga pinatay. Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.